Kapal ng mukha mo, no? Ha? Ako ang naligaw ng maayos ni Cadiz, ha? Anong klase kang lalaki, ha? Anong klase kang kaibigan? Ano?
Sobra mahal. Ay, padila-dila mo pa rin sa akin. Parang gusto ko pa mag-spicy.
Mm. Uy, pre! Uy, gagi! Ano, ready na kayo? Ano? Paano kayo nakapasok dito? Paano? Eh, di ba may susi ako? Gagi. Paano kung makita mo kami ni Cadiz na nag... Alam mo na.
Oy, oy, S P G yan. Nagsabay na nga kami ni Gab para isahang taxi na lang tayo. Ano, tara?
Tara, oh. Ready na ako.
Saglit lang, mahal. Hugasan ko lang yung baso natin, ha?
Oh, Gab. Nandito ka pala. Wala si Chris, ah. Nasa labas. Mamaya pa yung uuwi.
Ah, actually, ikaw talaga pinunta ko dito, Kads, eh.
Ha? Ako? Bakit?
Mahal kita, Cadiz. Simula nung pinakilala kita kay Chris last year, hindi ko mapigilan. Yung pagiging maalalahanin mo, pagiging concern mo, lahat-lahat, ipag-asikaso.
Wait, wait. Wait, Gab. Masyado kang mabilis. Teka, naguguluhan ako. Di ba alam mo, girlfriend ako ng talik mong kaibigan?
Alam ko. Pero may mali ba sa nararamdaman ko? Mali bang mahalin kita? Di ba wala namang mali sa pagmamahal?
Walang mali sa pagmamahal ka. Tao ang nagkakamali. Alam mo, ang mali dito. Hindi ako yung tao para sa'yo. Huwag mo lang ako, Gab.
Pero Kads,
Anong ginagawa mo, Gab?
Salamat ka. Iniisip pa rin yung pagiging magkaibigan natin. Hmm? Dakpa din naman ang mukha mo. Sinasabi ko na nga ba, may gusto ko sa girlfriend ko. Ha? Bakit hindi ka humanap ng para sa'yo? Bakit pati ako? Tinatanong mo pa!
Bitawan mo ako, pre. Bitawan mo ako! Bakit hindi, pre? Kung hindi dahil sa akin, hindi mo makikilala si Caris, di ba? Kung hindi dahil sa akin, hindi kayo mag-uusap. Tapos ano? Papakilala mo sa amin na girlfriend mo siya?
Kapal ng mga ako mo, no? Ha? Ako ang naligaw ng maayos kay Caris, ha? Tapos ano? Ha? May gusto ka pala sa kanya? Kung pinakilala mo siya sa akin, ha? Bakit hindi mo tinuloy? Tapos ngayon susulutin mo siya sa akin? Ha? Anong klase kang lalaki, ha? Anong klase kang kaibigan? Ano?
Gab! Yung pag-aasikaso ko sa'yo, bilang kaibigan lang yun. Pati lang ang turing ko sa'yo eh. Ano na Chris, oh? Maayos ang pagsasama namin, kaya wala kang gulungin pa. Makakahanap ka rin ng para sa'yo. At dumating ang araw, hindi mo gugustuhin panghimasukan ng iba pag-aari.
Gab, hindi lang kaibigan na turing ko sa'yo. Tinuring kitang kapatid. Kaya bago pa magdilim yung paningin ko sa'yo, umalis ka na dito. Alis! Okay ka lang, mahal?
Tagay mo yan, pare. Yung best friend kong kalbo kasi.
Sige, pre.
Tagay mo pa. O, sino naman yan? Ako.
Hello.
Sabi ko naman walang uh, gagamit ng cellphone pag tayo nagiinom, pare.
Sige. Sige. Paano ba yan, pare? Tinatawag na ako ni misis
Ah, hindi pa gusto nga atin tinatagay eh.
Okay. Mabait na ako ngayon, pre. Pasensya.
Gagaya ka pa dun sa kaibigan kong kalbo.
Sige, pre. Nauna na ako, pre.
Sige, sige, sige. Pare-parehas lang naman kayo.
Ilang araw ko nang ganyan, Gab.
Tama na yan. Ayusin mo nga yung sarili mo.
Paano ako aayos, ha? Sige nga, Claude. Nawalan ako ng best friend, pati yung babaeng minamahal ko. Tapos, dalawang tao pa ang may galit sa akin. Sige nga, paliwanag mo sa akin.
Pero hindi mo pwedeng sirain ang buhay mo, Gab.
Sino ka ba? Sino ka ba para magsalita? Hindi nga kita pinapapunta dito eh. Ramdam mo ba yung pinagdaraanan ko, ha? Yung gusto mong tao, pero ayaw sa'yo. Di mo yun nararamdaman eh. Kaya huwag ka magpangaral sa akin. Ginusto ko lang naman ah. Gusto yun ako ni Cans eh. Sobrang sakit na. Yun ang di mo alam, Claude. Yun ang di mo alam.
Alam ko. Alam ko dahil nasasaktan ako para sa'yo. Nasasaktan ako dahil alam mo ba, Gab? Mahal kita, Gab. Pero ano? Turing mo lang ako kaibigan. Oo, Gab. Gusto kita. Tulad mo. Yung taong gusto mo, hindi ka gusto. Yung pinagdaraanan mo, ako lahat yung kasama mo eh. Bakit? Inaalala din naman kita. Inaasikaso kita. Pero bakit hindi mo nakikita yun? Bakit?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Kasi sinara mo yung mata at puso mo sa isang tao lang eh. Kasi ang tingin mo sa akin, kaibigan lang. Alalay mo. Mahal kita, Gabi. Pero bakit hindi mo rin kaya suklian? Lahat ng oras ko binigay ko sa'yo eh. Pero, magkaiba siguro talaga tayo.